Morning mga ka-Harv, welcome sa ating channel. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan ngayon ay araw ng Huwebes. Alas sais ng umaga po, no? At madilim pa rin. So mag-uumpisa pong uh, lumi, unti-unting lumiwanag after po ng December twenty-one. So yun po yung pagtatapos ng, o pag-tatapos ng fall at pag-start ng winter. So unti-unti po every day, one minute po ang nadadagdag na sunrise sa, sa, sa araw po, no, sa ating sun, no, every day. So na-discuss ko na po yan dati sa, sa mga vlogs ko. Ni-inform lang po natin kayo ngayong araw ng Huwebes. So bakit kailangan mo mag-invest at saka mag-save at mag-invest kahit isa kang O F W o simpleng worker sa Pinas, nagtatrabaho sa Pilipinas, at kahit sang, sang parte ng mundo. Yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw ng Huwebes. Magandang umaga at magandang gabi po sa inyong lahat. Nung nag-una po ako nagtatrabaho, no, ano po ako, waldas ako. Although maliit lang po talaga ang sweldo ko, no. Pero hindi ko alam yung principle ng saving, investing, kaya dahil nga hindi tinuturo po yan eh, ng ano, ng uh, lipunan, kahit ng school. Kasi mawawalan sila ng negosyo eh. Lagi yan, ano, ubos yung ano ko, yung sweldo ko. Pero ano po ako, nakatira ako sa mga magulang ko, no? So wala akong binabayarang upa. So dapat naisasave ko yun, di ba? Pero hindi, kasi nga ang mindset natin nakaset na ibili mo yung sinweldo mo. So yun, wala, wala po akong ano, alam. Hanggang sa nag, yun nga, sa mga vlogs ko na sabi ko na na pinag-aralan ko yung financial literacy o yung paano ba mag-save at mag-invest. Uh, mula nung nag-O F W po, hindi ko rin po alam na Tama yung ginawa ko noon nung uh, kumuha ako ng townhouse sa Pilipinas, year two thousand seven yun eh. two thousand six to two thousand, kasi two thousand seven nag-Singapore na ako eh. Hindi ko rin po alam na ano, uh, wala po akong alam na kasi bata pa tayo eh. Tsaka nga hindi tinuturo yun eh. Dahil pag nalaman mo yun, edi isa ka na doon sa one percent na ano na, mahusay ng, kumbaga, pagdating sa money matters, mahusay ka ng, alam mo na yung wants at needs mo, no? So hindi ka na basta-basta gagastos kung hindi mo naman kailangan. <clears throat> So nung time na yun, nag, nag, nag-ano na ako, buhay binata eh. So, so yun, na
In two kilometers, turn left onto County Road twenty.
walang naita, walang naitatabi, tas may utang pa sa credit card. <laughs> Eh noon, big, big deal ang credit card sa ano, sa Pilipinas. Mag pahirapan mag-apply. Alam ko ngayon, ewan ko po ngayon kung mahirap pa rin mag-apply ng credit card sa Pilipinas. Pero dati po, parang ano ko, parang ano mo pakiramdam na yun na pag nagka, nagka-credit card ka, eh, ang sarap sa pakiramdam nun. Kahit utang, di ba? Kahit utang yung pera. So, yun. So, yeah, hindi ako mahusay nun sa... Kahit naman ngayon po, magkakamali pa rin. Kumbaga, wala akong alam sa saving and investing. At yun nga po na ano ko lang nung nag, naging O F W tayo, nasabi ko, ano ba purpose ko? Ba't ako nag-O F W? So, sa Singapore, contract yun eh. So, pag nawalan ka na ng trabaho, uwi ka Pilipinas. Tapos nung time na yun, parang gusto ko pang umuwi ng Pilipinas at magtrabaho. Doon ko na-realize na mahirap maghanap ng trabaho pag O F W ka po, ex-O F W ka, kasi sabi nung isang employer o yung hiring uh, manager sa Pilipinas, hindi ko kayang tapatan yung ano mo,
Now turn left onto County Road twenty.
yung sweldo mo ngayon sa, uh, sa Singapore, sabi niya gano'n. Kaya I don't think magugustuhan mo yung ano, yung offer namin. So doon ko na-realize na mahihirapan ako na makahanap ng work sa Pilipinas. Sabi ko, mahirap yun ah. Pag nawalan ako ng trabaho, so paano pag-uwi ko ng Pilipinas? So anong gagawin ko? So doon na, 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 na-realize ko na kailangan mag, ano, maging, kumbaga, pahalagahan ko yung kinikita ko dito sa Singapore. Yun na, doon na kami nag, ano, mag-asawa na bumili ng lupa, maliit na lupa, na eventually tinayuan namin ng ano yun, ng uh, apartment sa ano, uh, anim na pinto. Kahit paano, nakakatulong po sa amin yun. Tapos, doon ko ngayon, ngayon, uh, fast, uh, fast forward, doon ko na-realize na napakahalaga na kailangan mag-save at invest ka. Lalo na kung isa kang worker lang, baga nine to five jobs ka lang. Dahil kapag ka nawalan ka ng trabaho, kahit saan ka man po, at kung wala kang naitabi, nung tinatawag nga nila uh, ng mga financial experts na emergency fund, stress po yun, no? Dahil kailangan, kailangan mo makahanap ng trabaho dahil kailangan mo magbayad next month kung nawalan ka ng trabaho.
In two kilometers, turn right onto County Road eighteen.
Kung sumusubaybay po kayo sa channel ko, no? May vlog po ako doon na kung paano ka, kami tin, paano tinato yung wife ko po ng previous employer namin na nag-change ng management, na nilay off siya dahil di niya ginawa yung trabaho ng ibang tao. So parang gano'n, no? So dahil po doon, nag-quit ako kahit walang trabaho, nalilipatan dahil hindi nga po sila, kumbaga parang wala nang respetuhan. So yun po. Uh,
Now turn left onto County Road twenty.
so baling nangyari nun, naging wake up call sa, sa akin at sa asawa ko na mahalaga na meron kang ano, may naitabi ka na dudukutin pag dumating yung ganyong krisis na nawalan ka ng trabaho. At least hindi ka stress na kailangan maghanap ka ng trabaho. Kasi kapag ka nawalan ka ng trabaho, ang tendency, lalo na dito sa Canada, Tatanggapin mo na lang yung kung anong trabaho yung ano, yung, yung kahit hindi nasa kal, ano mo, sa field mo, no. So medyo ano po yun, uh, stressful at minsan hindi mo pa magugustuhan yung trabaho mo. So ngayon pag may meron kang uh, emergency fund, sinasabi nga nila at least six, fund, six months, edi ano, le, may ano ka, may leverage ka, makakapili ka ng ano, ng uh, company, may extend mo yung time ng pag-a-apply mo at makakapili ka. So ganun po yung nangyari sa amin. Dalawang buwan po ako walang trabaho, pero dahil nga meron kaming nadudukot na naitabi namin, at the same time may alam nga na nga po ako sa financial literacy, nakapili po ako ng company na gusto ko, no? Base dun sa sa mga kailangan na benefits at saka sweldo na magiging masaya ako at magsusuporta yon sa pamilya ko. Dahil meron po akong nai, naitabi. Meaning, hindi ako nagmamadali. At saka ang kagandahan po ng ano, ng may naitabi ka, no? Kung sakali man magsara yung company or kung sakaling hindi mo nagustuhan yung bagong management, gusto mo mag-resign, anytime pwede kang mag-resign. Dahil meron kang ilang buwan na madudukot habang nag-a-apply ka pa. Kung talagang ano, hindi na healthy yung environment. So makaka, ano ka, may leverage ka. Pwede kang mag-quit kagad na hindi ka nagwo-worry. Kasi ang feeling po kasi, no, lalo na yung mga bad companies, ang tingin nila, sila na lang, sila yung Diyos. So sila yung ano, yung uh, kinabukasan mo, sila yung future mo, no? Na kapag ka nawalan ka ng trabaho, kawawa ka na. Which is wrong po, no? Alam niyo po ba, nung nag-quit, nung nag-quit po ako, so mawalan yung, walang trabaho yung wife ko, no, na lay off, nag-quit ako. Pareho kami walang trabaho. Na, doon namin naramdaman yung freedom po, no? Na sarap pala na hindi ka nagwo-worry at sa ilang mga ilang buwan na wala kang trabaho.
Di tulad po ng natanggal ka sa work tapos stress ka na, nagwo-worry ka pa sa mga bayarin mo sa susunod na buwan dahil nga hindi ka nakapaghanda. So mahalaga po yung emergency fund. Kung nanonood po kayo ng mga financial, uh, videos, vlogs, mga financial guru, sinasabi nila yun, emer-, mag-save ng emergency fund, uh, pababain ng expenses, tapos mag-save, mag-invest ka. Totoo po yun. Kasi mahalaga po na meron kang emergency fund. Di man sa, let's say, matang wala sa trabaho, may emergency. Kaya nga emergency fund, let's say, may nagkasakit. At least kahit paano meron po kayong tulong na ma-, madudukot kayo. So yun, naramdaman namin yung freedom na, oh, sarap pala to, no? Yung early retirement ang tawag namin nun, parang nagte-training na kaming ano, mag-retire. Masarap po yung may kalayaan ka na everyday hindi ka nagwo-worry ng pambayad mo sa mga bills dahil nag-ano ka, nagtabi ka at pinapagtrabaho mo yung, yung pera mo. Money works for you even while you're sleeping. Kasi ginamit mo yung mga investment vehicle, ginamit namin yung, ah, stock market. So, pag kailangan-kailangan lang namin, kasi po ang stock market, ano yan ha, hindi yan get rich quick. Yung sabihin mo, ano, ginagamit, inaano namin yun, na hindi yung para mabilisan kang ano, yumaman. Hindi po ganun. Kung gusto niyo ng mabilisang yumaman o maging wealthy, hindi po ang stock market ang bagay sa inyo, no? So, hindi po, hindi po ganun yun. Patience po yan, dapat. So, ang ginawa lang namin siyang bangko. Instead na yung bangko, doon ka magsisave na wala ka namang makukuha, sa stock market po namin nilalagay yung most of ano namin, uh, na itatabi namin sa income. Dahil nga at least yun, nagtatrabaho yung pera para sa'yo. Pero kailangan nyo po na matuto muna ng stock market. Huwag kayo sasabak ng wala po kayong alam sa stock market. Si, si Kuya Manoy nagtatanong about sa stock market. Ah, gusto kong magbigay pero ayoko kasi na dumating sa time na baka masisi <laughs> tayo, no?
In two kilometers, turn right onto County Road forty-three.
Masisi po tayo kasi ang stock market po hindi siya yung talagang stable na ano eh, no?
At ang, ang i-, perang i-invest mo po, no, sa stock market ay yung willing kang ma-, ma-, mawala. Yung ibig sabihin, may savings ka na, may emergency fund ka na. Ito, itong ilalagay mo sa stock market ay willing kang mawala. Hindi may sabihin ma-, mauubos yung savings mo doon. Which means meron kang tolerance na, let's say, okay ba sa'yo ma-, malo-, mag-loss ka ng twenty to thirty, twenty to thirty percent? Pag ganun po yung sitwasyon nyo, pwede kayong mag-stock market. Pero po dahil nga ako ay ano na, since twenty twelve pa nag-stock market, so mostly po doon ko nilalagay kasi nga ang bangko, wala, wala ang kikitain sa bangko. Pinakamataas na binibigay sa amin nun eh point five percent lang ng savings account. Eh samantalang ang online banking may binibigay na four percent. Eh sa inflation pa lang, talo ka na. Hindi ko alam kung mag, ilan ang ilang percent ng infl-, in-, inflation.
Now turn right onto County Road forty-three.
Kung bibigyan ka lang ng point five percent. Kasi ang bangko po, yung pera natin, inaano lang din nila. Kumbaga, pinapaloan nila dun sa ano, sa ibang tao. <laughs> Yung pera natin. Akala niyo ba'y tinatabi nila? Hindi. Kasi liabilities po yun eh, sa kanila na maghawak ng pera mo dahil sa inflation bababa ang value niyan eh. Ngayon kung hindi nila pauutang yon at tutubuan, malulugi ang bangko. Kaya yung perang sinesave natin, hindi yun nasa bangko, nasa ibang tao yun, inuutang po. Doon sila kumikita. O, bago natin tapusin yung ating vlog ngayong araw na to, ang, ang money po o ang pera, hindi yan makakabili ng happiness. Ibig sabihin, marami kang pera, hindi ka magiging masaya. Pero, bibigyan ka niya ng freedom o kalayaan at access sa mga bagay na pwedeng makatulong po sa buhay mo. So tandaan niyo po, no, money will not make you buy happiness. Freedom po yung binibigay niya at access sa mga bagay, di ba?
Uh, example ng access.
In two kilometers, turn left onto Greenfield Road.
Let's say dito sa Canada, no? Kapag ka wala kang pera, that means wala kang pan-down, pambili ng bahay. So isang, isang, isang halimbawa po ng access yun. Kapag ka wala kang pera, di hindi ka makakabili ng sasakyan. Isang way ng access po yun, no? But it money will never make you happy. Kahit gaano po karami yan. Sa mga napapakinggan kong podcast, mga millionaires po, billionaires, no? Nagsasabi na yeah, nakamit nila yung ganong halaga, no? Pero anong purpose? Wala, hindi, hindi sila masaya. Kaya maganda rin po mag-share tayo, no? So mag, mag, mag ano ka, set ka ng purpose mo. Ba't ka ba nagsisikap, di ba? Ako nagsisikap para sa pamilya ko, para sa mga mahal ko sa buhay, na nasa Pilipinas. Kung mayroon akong kaunti na sobra sa para sa pamilya ko, sinishare ko sa mga kapatid ko
Now turn left onto Greenfield Road.
at magulang ko. Kumbaga, hindi ka makakapag-share kung wala ka, di ba? Di mo maibibigay yung gusto mo ibigay kung wala ka naman nun. So, yun po, no? Sana po nakatulong tong ating vlog ngayon. Emergency fund, mahalaga po. Money will not make you ha- happy, will not buy you happiness, but freedom. The money can give you freedom. Kumbaga, hindi ka mai-stress. Kaya sa muli po mga ka-Harv, salamat sa lahat po ng sumusubaybay sa ating channel, sa ating mga vlogs. Hanggang sa muli, maraming salamat. God bless po.